Hello guys, magandang gabi. Meron tayong gagawin guys sa ating anak na naman. Ipra-prank natin guys. Pa-prank natin ating anak. Dahil nung nakaraang gabi guys, ako'y natalo. Natalo ako eh. Ang dami kong lipstick dito sa mukha. Ngayon guys, ako naman ang gaganti. Titignan ko. Ito guys oh, lalagyan ko ito ngayon ng ito, takot kasi sa, sa daga. Takot kasi sa, sa daga. Takot siya sa daga. Kaya, ito, lalagay ko dito guys oh. Ito, lalagay ko dito guys oh. Lalagay ko dito. Yan. Lalagay ko dito. Yan. Ayan, ito, ito. Papiliin natin guys. Papiliin natin yung ating ating anak kung ano, pera o kahon. Yan, yan. Ito, ito, ano. Yan. Hmm. Tapos itong isa. Itong isa guys, talagang tunay. Tunay na may cellphone talaga guys. May cellphone talaga. Oh. Ito guys, oh. May cellphone talaga. Yan. Pag napili niya to, pag napili niya to, ay maswerte siya. Ano? B, B, B twenty-seven. <coughs> Ano guys? Hmm. Bibigay ko na itong isang cellphone kasi ito, itong cellphone na to, ay pinangbablog ko ito kasi kaya ibibigay ko na sa kanya. Meron pa naman akong isa eh. Oh, meron pa akong isa. Meron pa akong isang cellphone kaya itong isa, itong isa na to, ibibigay ko na. Eh, ito may lamang ano, may lamang may lamang daga. Daga guys, daga. May lamang daga. Ayan guys. Tatawagin natin yung ano, tatawagin natin yung ating bulinggit guys. Yan. Yan guys. Ngayon, tawagin na natin. Hoy, Mel! <coughs> Bilisan mo! La! Laro nga tayo!
Naglalaro ako.
Ba yan? Bilisan mo! Bilisan mo! Ito ha? Ito. Papipiliin kita ngayon. Papipiliin kita ngayon itong pili ka dito, so yung B twenty-seven o B twenty-five. Yan. Papipiliin kita ha. Kung kung alin ang mapili mo, mapili mo dyan, sa'yo na yan, ha? Oh. Oh, alin pipiliin mo dyan?
Ito.
Ito?
Mm-mm.
Hindi.
Nakasulat ulit.
Hindi. Ito na, sure. Ito?
<laughs> Mm-mm.
Hindi pa nga. Mas malapad to, oh. Mas malapad to. Ba? Ha?
<laughs>
Ito nga. Itong pipiliin mo. Mas malapad nga to, oh. Mas malapad to.
Ito. Ay.
<laughs> Ah, eh, puta ka na doon. Alis ka na doon. Bakit yun? Kaya pala, kaya pala ayaw niyang piliin ito. May nakasulat pala dito. <laughs> May nakasulat pala dito na. Ano ba to? All, all headset, ano, all headset inside na ako po. Kaya pala ayaw niyang piliin ito. <laughs> Ano ba yan? Nasira. Nasira na naman ang aking plano. <laughs> Patay. Kailan kaya ako magwawagi? <laughs> Ano ba yun? Hindi ko na, hindi ko naisip. Ito, may sulat pala. Ibig sabihin pala ito'y luma na. <laughs> Bye-bye guys!